Siyan, kakain na si Ate Rian. Alas 4, 4:26 na. Hi ka naman ate, good morning ka sa kanila, oy. <laughs> Hi, mag-good morning sa inyo. Good morning, ako ay mag-aalmusal na. Si Papa Ryan ng ano, yan, di, nakalahati yung ulo ko. Si Papa Ryan nag-prepare nitong agahan. Kaya, dinamihan niya na eh. Mag-almusal na daw ako. So, titimpla akong kape. Alas 4 kasi kami gumising. Masyadong nalalapit yung mukha ko sa ano, sa camera. Yan. Yan, tingnan nyo ang aking kilay. Pinagpa-practicean ko yung kilay ko eh. O, ayop. Upo muna tayo. Yan. Pinagpa-practicean ko yung kilay guys kagabi. Tapos, hindi ko na nabura. <laughs> Mukha lang akong tanga. Kain muna ako ng tinapay at saka hotdog. Nagprito lang siya. Mamaya may gala na naman kami. Ano lang yun? Konting gala lang. Baka mag-ano lang kami. Secret joke. <laughs> Papunta lang kami ng SM. May bibilihin lang din kami. So yung tulog pa si Chelsea. Kasi pag ganitong oras, tulog na tulog pa yun. Huli na yung nagigising. Tayo ng kape ko. Wala na yata akong kape. Yan. Maraming kape dala si Papa. Galing dun. Eh, marami pa ako nito kaya ito muna inuubos ko. Ayun si Papa nandun sa sala, nanonood ng basketball. Naninibago yan sa ano eh. Oras dito sa atin. Minsan yung umaga, tulog yan. Tapos sa gabi, gising yan. Aswang. <laughs> Yan guys, aalis na naman kami. Chelsea, babay ka sa kanila. <laughs> Aalis na naman kami. Gagala lang ng konti. Alam nyo na, syempre, sulit-sulitin ang mga panahon makakagala. Tsaka maganda yung panahon ngayon. Kanina umulan, pero ngayon mainit na ulit. Mukhang tuloy-tuloy na yan. Pupunta lang kami ng SM. May bibilihin lang kami. May titingnan lang kami doon. Baka may mabili kami. So yun guys, dyan na muna kayo.
Hey babe, you could be mine.
Chelsea, inaantay namin si Papa na order. Dito na naman kami nabagsak sa Jollibee. <laughs> Wala may ibang makakainan dito. Gusto ng mga bata. Bagong gising si Chelsea, natulog sa jeep. Wala sa mood. Lalabasan na yung kulot ng hair ko, oh. Kailangan na paayos ulit.
Don't break me down, baby. I'm losing my mind now, baby. I've been trying so hard, yeah, to find a way to your heart, to your heart.
Bibili lang din kami ng gamit ni ate. Kasi may mga kulang pang gamit. Opo, bibili tayong gamit ni ate. Kain muna kami kasi hindi pa kami nagla-lunch. Nagano lang kami, kumain lang kami ng konti bago umalis para hindi naman ganun kagutom. Na Chelsea? Kaya, hello guys.
Hello guys.
Tinitingnan ako ng mga tao dito. Sasalita ako, kaharap kayo. <laughs> Ayan, dumating na yung iba. Wala daw palang soft drinks kaya iced tea ang available. Yan, meron pa kaming kulang. Ano ba kulang? Sunday? Ano? What? Friday pa lang daw ngayon, sabi ni Papa, kaya walang Sunday. Nye. Comedian. <laughs> Tawa naman ate, tawa, dali. <laughs> Bentang-benta naman kay Ate Rian.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you?
Parang ibang ano nito, no? Pareho ba sila? Hindi ano. Meron kayong ano nito? Meron kayong naka-plastic nito? Ay, ito pala. Ay. Bumili kami medyas. Kulang yung medyas si Ate Rian pang PE. Yan, oh.
Gusto mo yan? Magkano? Grabe, kita na pala yung ano ko, kulot ko. Papahinga ako. Pagod na akong mag-video. <laughs> Ate, pagod na ako mag-video, magpapahinga ako dito. Eh, bili daw si ate ng sapatos. Si Chelsea. Ako, maghanap ako ni Papa, bili kay Papa. Walang kasya dun sa sapatos. Hindi nabili ni ate. Ang ganda pa man din. Masyado kasi malaki sa kanya. Kaya hindi na namin nabili. O, yun daw.
Peppa Pig daw. Binili namin yan doon na sa crossing. Dito kami sa Mang Inasal. Dito kami maghahaponan. Ano pa binili mo? Inabot na kami ng traffic. Grabe, sobrang traffic. Kaya dumaan kami dito sa Mang Inasal. Narirapa. Gusto mo yan? Tanong mo kay papa mo. Parehas kay ate, no? Yun daw, may tinuturo siya. Kita mo. So, galing na kami sa galaan. <laughs> Kahit pa paano may napamili naman kami. Ang ingay naririnig yun, laruan ng Chelsea. Nakakita ba naman sa, ano, yung dyan sa may crossing, nadadaanan namin yung Peppa Pig na ano, dadrum, ang ingay. So yan guys, naiba ko ng pwesto kasi pinatong ko kayo dyan sa may hagdan. So pakita ko lang sa inyo yung Pinamili namin sa SM. Ay, pumunta nga pala kami ng Walter kasi wala kami nakita sapatos ni Ate Rian doon sa SM. So, kaya napadpad kami sa Walter Mart. Ayan, bumili lang kami nito, Word Balance. Kasi meron to sa SM, kaya lang wala yung available na size nung gusto niyang color. So, dito sa Walter, merong store ng Word Balance. Doon siya nakakita. So, ganito lang yung design na nagustuhan niya. So, actually, hindi rin ito yun. Kaya lang no choice kasi nga, gusto niya may kapalit doon sa sapatos niya. Okay na naman to, maganda naman yung kulay. Parang peach to. Tapos gray tong nandito. Yan. Magaan naman siya, kaya komportable itong gamitin. So, ito is 1,799. So, 1,800 na rin. Okay naman to, matibay naman kasi yung kay Ate Rian, Word Balance din yun. So, gamit na gamit na at okay naman matibay. Pag nilabahan mo, parang bago pa rin. So, yun. And then, meron kaming, yan, bumili kami sa crossing nito. Uba, seedless. So, magkano to? 200 ang isang kilo. So, yan. Lalagay na yan sa ref. And then, eto. Bumili kami ng relo ni <laughs> Chelsea pero wala nang laman. Kasi suot niya na. Pakita mo nga, Chelsea, sa kanila. Ganyan mo. Dito, dito. Pakita mo. Ayan, di ba? Frozen yung nagustuhan niya. Nakatingin ba ako sa inyo, guys? May battery siyang kasama eh. So, yan. Magkano to? Ah, nasa ano to? 285 yun. Kasi kanina nyo pa yung hawak, kaya napansin ko na. Yan, napabili din kami ng payong 150 sa crossing kasi napakainit. So, yan. At ito, bumili ako nito sa SM din. Nasa 169.75. Ito kasi, kaya ako bumili nito, paglalagyan ko to ng ano, yan, cellphone na ginagamit ko pang vlog. So, yung mga gamit ko dito, itong lapel, yung ginagamit ko. So, yan. Ano siya? Ilang bang zipper nito? Ilang ang bulsa nito? Isa. Yan, meron dito. Meron dyan. So, dalawa. Tapos, yung pinakaloob niya, meron pa ba? So, wala na. Pero, ano siya, parang may foam. Meron din dito sa labas, yan. Kita nyo, parang may pisnet. <laughs> May net. So, may dalawa dito sa harap. Ah, meron pa pala dito, oh. So, marami siyang pocket. Yan, marami ka pwede ilagay. So, pwede kong lagyan ng extra battery. Extra battery pa yun, no? <laughs> Feeling vlogger na vlogger na may extra battery pa. So, yan. And then, ano pa ba? Ah, ito, bumili kami sa ano lang to. Doon lang sa may tinatawag na terminal doon sa crossing. Kasi, kailangan ni Ate Rian ito, jogging pants na to. 100, ay hindi, 200 to, no? 200 namin to nabili. Hindi ko matawaran, grabe. Pero okay na naman. So, medyo mahaba na to kay Ate Rian. 200 binili namin. And eto, sa SM, yung kanyang Medyas na pang-PE. So, etong pinili ko kasi ito rin talaga yung medyas niyang pampasok na white. Yung charcoal, Xpeed charcoal sock. Kasi maganda to. Nakakailang, hindi kagaya ng ibang medyas na nakakailang laba ka na, yung garter niya is naluwag. Ito, yung sa kay Ate Rian, yung pinampapasok niya, ilang taon na ba yun? Mahigit isang taon na, no? Mahigit isang taon niya na yun, pero maganda pa yung garter. Kaya ito ulit yung binili ko. Yun ulit. Next, yan, bumili kami ng ilang damit, pang ano lang, pang lakad-lakad. So, yan. Ito, bumili lang ako nito. Ito sa akin. Yan, ganyan, t-shirt lang. Napakasimple lang. Na, eto, naka-sale to dun sa sale nila na 199.75. So, 25 na lang, 200 na. Masabi lang na wala pang 200, no? Ganun naman talaga pag mga sale. Pero okay din naman. Okay naman yung tela niya. So, kahit ano. Eto pa. Ayan. Parang pareho yata ng design. Kay Ate Rian to. Oo nga, napareho pala na magkaiba lang ng kulay. Same lang price no, 199.75. Kasi isa lang yung pinaghugutan niyan. Anong brand nito? Di ko alam kung anong brand nito. Urban? Urban yung brand niya. And then itong Bum. So, to. Akin to. Yan. Parang blouse. T-shirt blouse yung. Basta ganyan. Ganyan lang siya. Blouse. So, Bum na size medium. Kasi ang small naman sa akin, masyado na rin, hindi kasya sa tiyan kasi malaki tiyan ko. Pero sa ganito kasya. So, medium, para medyo tago yung tiyan ko. So, magkano to? So, ganun din, 199.75. Eto, isa pa. Bum din to, small kay Ate Rian. Magkano to? Eto, 299.75. So, 300, benching ko na, 300 na. So, ganyan lang yan. Yan. Plain lang. Tapos, meron lang siyang tatak dito na, kita niyo ba? Ayan. Tatak na Bum. So, yan. Then, ito pa. Meron pa. Kay Ate Rian din to. Anong brand to? Fubu. So, ito ay 375. 375 to. Naka-sale daw siya. Ang original price nito, nakalagay ba? Walang original price dito po. Tinanggal yung original price. Di rin namin napansin. Nasa 699 daw yung presyo nito. Sabi ni Papa siya nakapansin. Naka-sale siya kaya naging 375 na lang. Maganda naman yung tela, makapal. Fubu. Ayan, ganyan design niya. Ang size nito is small. Kasya na kaya. Maliit naman yung size. Tingnan nyo naman yung katawan. <laughs> Meron pa. Ito, sa akin din. Ilan lang ba yung sa akin? Tatlo lang.
Eto, Fubu din yata to. Oo, Fubu din to, yan. Kaya design lang. Ang 05 Fubu Circa. Ayun, nakasulat. So, yun. And size, ano to? Medium. And nakasale din siya na 350 dating nasa 600 plus to. Parang ganun din. So, nakasale siya. White lang. So, sabi ko sa inyo, mahilig ako sa mga white. Kaya lang, walang masyadong white na, ano, gusto ko yung design. So, eto. Meron pa ba? So, ito, last but not the least. Nahirapan pa nito si Papa maghanap. Etong kanyang t-shirt, yan. Fubu din to. Extra large. So, ang hinahanap niya nito, yung mas maliit dito, ano bang ano? Large, wala. So, extra large ang available na size. Ganyan lang design niya. So, nakasale din ba to? Oo, nakasale din to. So, 375 yung price niya, dating 579.75. So, yan. Maraming sale ngayon sa SM. So, yun. Kaya pabili na rin kami ng damit. Kasi may hinahanap kami doon, kaya lang wala. So, yan. White lang. So, yun. Di ko na alam kung magkano yung lahat yung napamili namin. <laughs> Pero nasa ano yun, nasa 2,000 plus yung sa SM. Tapos, yung sapatos niya yun. Siguro mga, nasa kulang-kulang 4,000 din lahat na gastos namin. Mga ganun. So, yun lang guys, ang aming vlog for today. So, namili lang kami ng konti sa SM. Balak lang talaga gumala, magpalamig. Syempre, alam nyo na. So, nakakita kami ng may mga sales. Kaya yan, alam nyo na. Napadampot lang, napabili na. <laughs> So, yun lang. So, yun lang guys. So, thank you sa mga nanood ng vlog ko ngayon. So, kumain na kami sa labas. Kumain na kami sa Mang Inasal. So, ngayon, magpapahinga na lang kami. Anong oras na rin? So, mag-aalas 7 na. Alas 7 na pala. So, hapon na hapon na naman kami nakaalis. Mga ano na yon, alauna. So, yun lang guys. Kung nagustuhan niyo aming video, so like niyo yung video and comment kayo sa baba kung mayroon kayong gustong i-comment. And sa mga bagong viewers dyan na naligaw sa aking video, so don't forget to subscribe to my channel and hit or click the bell button para naman notify kayo sa lahat ng video aking i-upload. So, ayan, nagbababay na si Chelsea.
Bye guys!
<laughs> Bye-bye guys na raw. Alam nyo naman niya, kapag mag-e-end ako ng vlog, hindi pwedeng hindi sisingin. So, yun lang guys. See you on my next vlog. Bye-bye!
Get me out. Get me out.